Palitan na natin, Teng. Nagbibideo ako. So guys, tinatanggal na natin yung faucet na papalitan natin. At i-replace natin siya ng bago.
So guys, kahit na hand tighten lang to, pwede na para hindi masugatan yung magandang faucet. So guys, napalitan na natin siya ng bago. So ayan, napalitan na natin siya ng bago, tetestingin na natin siya. I hope guys na nagustuhan nyo itong video na to. Next time, pag i-repair ko to, i-video ko na lang para sa inyo. So guys, testingin na natin. Please subscribe to my YouTube channel, DickTubo TV. Follow me and follow me on Reels and abangan nyo mga darating ko pang video tungkol sa plumbing, all about plumbing. This is DickTubo TV and masaya ko na makapag-share sa inyo tungkol sa pagpapalit ng faucet. And mahal ko kayo mga katubo. DickTubo TV, all about plumbings. Bye for now guys. I hope you like this video. Bye.